Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Ako si Ate Isay, isang government intern dito sa Quezon Provincial Library. Handa ba kayong kumilala ng isang kaibigang dumagat ngayong araw? Kung oo, nagagalak akong malaman ito. Pero teka, alam niyo ba kung ano ang mga dumagat? Ang mga dumagat ay isa sa mga katutubo o pangkat etniko ng Pilipinas. Tara, kilalanin natin sa ating kwento ang isang batang gustong maging mandaragat at guro ng mga dumagat. Mula sa kwento ni Erwin M. Mallari at iginuhit ni Ginella L. Solis na pinamagatang Ako si Mudjat, Isang Dumagat. Ako si Mudjat, isang dumagat, kapatid ng dagat. Ang huling isda'y sinasabawan, lalagyan ng katmon saka aasinan. Noong malaya kaming nakapangangaso sa masaganang gubat, mayroon din kaming tapang usa at baboy ramo. Ako at ang aking mga kaibigang sina Mamay, Noknok at Mikmik ay marunong magbasa, magsulat, magbilang, magkwenta. Maraming salamat sa aming guro na si Ma'am Eliza. Tinulungan niya kaming maging bihasa sa pagbasa, pagsulat, pagbilang at pagkwenta. Sabay-sabay kaming nag-aaral. Sabay-sabay kaming nagbibilang at nagsusulat. Sabay-sabay kaming nagbabasa at nagkukwenta. Sumasayaw at kumakanta. Sabay-sabay kaming natututo. Sama-sama naming isinasabuhay ang mayaman naming kulturang dumagat. Upang kami naman ang magsusulat ng aming kasaysayan at tradisyon. Ako si Mudjat, isang dumagat.
Nasiyahan ba kayo sa maikling kwentong ating binasa? Mabuti naman kung ganon. O, mga bata, huwag nating kalimutan ang aral na napulot natin at natutuhan sa kwento ni Mudjat. Kalakip ng ating pagkatuto sa mga bagong bagay, naway huwag natin kalimutan ang ating pinagmulan. Katulad ng batang si Mudjat na may mataas na pangarap, hindi siya nakalimot na isabuhay ang mayamang kulturang Dumagat. Sa halip, patuloy siya kasama ang kanyang pangkat Dumagat sa pagtuklas ng makabagong kaalaman na kanilang magagamit sa patuloy na pagyabong ng kanilang kasaysayan at tradisyon. Oh, hanggang dito na lang muna mga bata ha! Sana ay may natutuhan kayo. Hanggang sa muli, paalam!